Good morning po sa inyong lahat mga kaidol, no? Welcome back naman sa ating three D Guide and Steel Combination. So panibago tayong update sa pang at two P M draw sa August thirty-one, twenty twenty-four mga kaidol. So ito ang kabuuang result kahapon sa three D National sa August thirty-one, no? Ah, sa August thirty, two P M is zero one four, sa five P M is seven three seven, nine P M is one two six, uh, four D three eight two zero, at sa Mindanao area last two is two zero, no? So nag uh, two hits ang ating pairing guide kahapon mga kaidol, no? Sayang din ang ating uh, pang actual draw kagabi is one six three, nag-slide, no? Dito sa ating disclaimer lang, lahat ng mga sinisin nating combination, ito pa ay sa mga last prediction lamang. Uh, yung mahilig sa mga last two talaga mga kaidol, no? Sigurado panalo kayo. Parisan mga kaidol. Ayan po ating best pairing kahapon sa two zero, Mindanao area last two. Good luck lang. At sa atin din kahapon sa zero one four, pasok din ang ating best pairing. Okay. So move on tayo sa pang uh, two P M draw mga kaidol. Sana po ito ay uh, pagpalarin o mag-on the spot ang ating guide. Okay, so move on tayo sa pang two P M draw mga kaidol, no? Unang guide natin is seven five zero. Pangalawa is a five seven one. Pangatlo is a two six three. Okay, dito sa ating three combination, may share tayo ditong best, no? Na seven five zero at two six three. So yan ang ating guide sa pang two P M draw. three combination mga kaidol, seven five zero ang best at saka two six three. Paki-screenshot, may ibahagi tayong best pairing guide. Okay, una is two four, eight three, six one, two five, five seven, saka three one. Ating best pairing all draw mga kaidol, no? At two four, six one, five seven, eight three, two five, three one. Okay, paki-screenshot. May bahagi tayong lucky pick mga kalods.
So ito ang ating uh, lucky pick mga kaidol, no? Uh, dito sa mga combination, uh, may best guide tayo dito na three one seven. Yan ang ating uh, full guide combination para sa ngayong araw mga kaidol, no? So good luck and hope to win. Bye bye.